Hindi lang sila first couple, sila ay maituturing ding mga love guru. Iyan ang ipinakita nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior at First Lady Louise Araneta Marcos sa Valentine's Day vlog ng Pangulo, kung saan ibinahagi nila ang ilang sikreto sa healthy relationship na maaaring tularan lalo na ng mga kabataan. Game din na sinagot ng first couple ang ilang katanungan ng netizens at ng online community sa Ask Us Anything. Kabilang sa mga tanong ay kung paano nababalanse ng Pangulo ang pagiging asawa at pagiging presidente ng bansa, kung saan sinagot ng Pangulo na sinisiguro niyang meron silang quality time ng First Lady sa kabila ng kanilang mabigat na schedule. Tinanong din ang first couple kung sila ba ay nagde-date pa rin. At sinagot din ni First Lady Liza na nagluluto ang Pangulo para sa kanila sa bahay. At kung may oras, mayroon din silang date night tuwing Miyerkules. Anya, kumakain sila sa isang restaurant at pinag-uusapan ang mga nakakatawang mga bagay para mabawasan ang stress. Nabanggit din ni Pangulong Marcos Junior na paborito niya ang Lab for All project ni First Lady Liza dahil nakatuon ito sa pagtulong sa mga nangangailangan, lalo na sa malalayong probinsya.
Very good project.
Every Tuesday, we go to a different province, and the mobile van is there, and all the different agencies like D O H, TESDA, the different government agencies, but more important, the private sector. They go there three days before and they give medical services, which is part of their C S R. But really, galing, galing nila. I mean, um, they really put a lot of their time and effort into helping senior citizens get medical services and all that. It's really nakakataba ng puso.